Ito mga sir, meron tayong version three na ano, na dinala sa atin niya sa L three hundred. At uh, may problema yata to. Galing sa ibang ano to, kasa. May check natin kung ano yung problema ni sir. Baba muna natin kasi nakaharang tayo sa kalsada. Check muna natin. Baba muna natin. Wala akong ano, yung nakalista. Kasi pag umaalis, bumabalik na nakalista, nagagalit yung iba. Ayan, version three. Sige, sa gilid muna sir ha. At uh, pila muna tayo. Uh, medyo marami tayo nakapila ngayon. Dito, dito, dito. Dito lang sir. Huwag doon sa dulo. Ayan, balikan natin mamaya. Pag siya na yung ano, nakapila. Dito, dito, sir. Ayan, nakapasok na rin. Medyo natagalan siya ng konti kasi haba ng pila natin kanina. At ngayon, ito-troubleshoot na natin kung ano yung problema nito. Ayan mga, post mo. Okay. Ang kwento ni sir, kapag daw ano, nakatanggal yung panggilid, maganda yung hatak. Maganda ba yung hatak nito pag ano? Anong concern mo nga ulit sir?
Pag ikakabit yung yung panggilid niya, namamatay siya.
Namamatay. Ibig sabihin, walang panggilid dyan.
Wala na dito ah.
Buksan mo nga. Ah, ito, nakatanggal. Sige, sige, ilabas mo muna. Ayan, tinanggal pala yung kanyang panggilid pala mga sir. Sige, tapos buksan mo to yung panggilid niya. Kasi, kasi daw, pagka na ikabit to, nakakabit to sa panggilid ni sir, yung sa motor nila, namamatay.
Tapat, pasok, pasok, pasok.
O, namamatay yung makina.
Namamatay.
Lo, magkaiba yun sir. Ngayon ako na-encounter ng ganyan.
Nagsama ko ngayon ah.
Oh, sige, sige, kahit pagsamahin mo na lang. Ngayon ako naka-encounter ng ganun. Sige, troubleshoot natin kung ano yung problema nito. Kung ano yung concern ni sir. Magsisimula tayo dun sa panggilid kasi yun ang sabi ni sir. Kung bakit ano, namamatay. Pero nung wala yung mga pulley niya, wala yung mga yan, i-under natin, okay naman. Kaya check natin kung ano yung concern ni sir. Ito pa yung stock niya.
Oo. Iba ka pa yan.
Ito pa yung stock niya.
Company.
Okay, try mo natin ibalik. Pantay mo nga to. Okay, gusto mo yung ikot niya. Try mo nga doy. Tapos i-try natin ibalik ito. Tingnan natin kung ano yung concern ni sir. Kung bakit namamatay daw yung makina. Check natin.
Tanggalin mo po.
Testing mo natin mga sir, ah. Mamaya natin i-finalize. Check natin kung ano yung concern ni sir. Sige, balik mo man lahat. Kung ano yung problema nito. Kasi puro mga stock naman. Sige, mamaya, mamaya mo lang siya linisan. Balik mo yung bill. Testing mo to. Yan, mamaya mo na lagyan ng grasa. Finalize muna natin kung ano yung concern ni sir. Para mapuntirya natin kung ano yung gagawin natin.
Buti walang one, one thousand to.
Mhm. Sige. Ayan.
Akin kasi yung speedometer ko manual.
Tornilyo.
Kaya matibay.
Ginawa na to sa ano? Sa kasa. Tapos anong findings nila? Panggilid lang daw.
Ano raw yung bearing ng ano?
Sige, mamaya na yun. Sige, kita mo. Check natin. Okay, nagpita na natin yung dalawa. Okay, try mo pa rin. Pero balik mo yan. Testing mo natin.
Ibig ng ano.
Ah, balik mo yung cover.
Bearing daw ng ano? Ng connecting belt, ano ba yun?
Connecting belt. Connecting rod. Sige, mamaya check natin. Tingnan natin yung ano. Isang tornilyo lang dyan sa gitna. Ilagay mo. Kasi may dowel naman yan. Dito mga sa kung magtitesting kayo, basta may dowel dyan, parang di ma-deform yung ano. Kahit isang tornilyo lang ilagay nyo dyan. Kasi testing lang naman.
Eh, yung nakakasa'yo.
Sige.
Ah, ganun ba? Ah, kaya pala. Oo nga eh, nung narinig ko, nang nakapanood ako, sabi, kabisaduhin niyo to.
Sa angkas.
Kasi kahit hindi wala kang wala kang lapag, wala kang lapag na paa, naligaw ka, oh, naligaw ka, ang sabi nila pag naligaw
Okay. Start.
Sa akin, ano yun eh.
ka, hindi.
Tingnan ko naman eh. Masyado marunong ayaw tumuloy.
Paano Meron nga, walang tukod, pero naligaw naman daw.
Parang iba. Sige. Ha? Ha? Kaya nga, iba yung tunog.
Naligaw naman daw.
Eh, ano mga, tanggalin mo yung ano.
Eh kasi sa kalsada, hindi mo talaga maiwasan tumuhod.
Hmm, upuan.
Lalo pag nasa Makati ka.
Eh, yung ano, yung concern nila. Kapag nakakabit yung ano, parang pa nagriredondo lang siya, ayaw mag-start or ayaw mag-start or ayaw mabuhay yung makina.
Eh, ano, preno agad na siya.
Tanggalin natin itong upuan.
Naka-manual tensioner ito.
Hmm?
Sa manual.
Naka-manual siya. Kaya, ako. Manual tensioner na naman.
Ito, hindi po maganda to mga sir. Hirap ang ano, hirap ang makina sa pag-start kapag ka naka-manual tensioner. Lalo kung sobrang higpit yung pagkakalagay dyan. Oh. Ayan, oh, manual po yan. Sige, tanggalin mo. Tapos hanapin, hanapin mo yung ano.
Pwede pa naman, hindi eh.
Tanggalin mo yung yung tensioner.
Tumagal.
Sige, tingnan natin. Kaya isa, isa yan sa mga ano, hindi ko talaga totally ano, uh, ino-offer yung manual tensioner, lalo kung sa mga scooter.
Huwag mo na hugutin niya. Iliis mo na.
Ililis mo lang yan. Ayan, tanggalin, naka-manual. Okay, ito, nakalis na yung throttle body. Ayan o. Naka-manual, alin siya. Tanggalin mo to. Yes.
Kasi itong duty nito.
Sige. Ay, nako, sobrang higpit yan. Ang taas na ito.
Tumalo na.
Ito. Ito mga sir, hindi pwede ito. Sobrang taas nito. Tigas nito. Babaliin yung kanya. Babaliin tong ano. Yun. Try mo natin to. Tanggalin mo nga yan. Baka kasi sobrang ano yan. Meron naman siya, oh. Oh. Pinatungan to.
Kaya ano naman doon?
Sige nga, try natin. Tanggalin ako muna.
Ha?
Nato, nakuha mo na yung tornilyo.
Ito.
Sige. Try muna tayo. Para makita natin kung anong problema.
Eh, kahit walang tensioner.
Okay, testing tayo ng ibang tensioner mga sir. Ayan. Papansin nyo, luma yan. Lagyan natin.
Ito po. Sige.
Hmm. Okay, testing. Tingnan natin kung ano yung reaction yan. Maluwag. Ayan, check natin yung valve clearance niya dito. Kung nasa standard pa siya. Ayan, dapat makita nyo yung kuntil dyan.
Mm-hmm. Tapos, spark plug na rin. Check mo na yung spark plug.
Ano?
Ayan, maluwag pa, ano? Sa baba. Ayan, gusto man. Hmm?
Masikip.
Masikip. Adjust mo muna yun. Tapos, i ano mo na rin yung spark plug cut. Check mo na rin. Para makita natin.
Yan.
Spark plug.
Ang tanggal.
Ayan, yung spark plug niya, yung tip, tabingi. Tabingi na. Kasi kailangan natin busisihin ito mga sir, ha. Para hindi naman gumastos ng malaki to si sir. Kaya step by step mo yung gagawin natin. Nagkuha tayo ng spark plug. Try tayo. Tapos tinanggal natin yung spark plug cap. At panday natin. Mag-adjust ka doon sa ano. Doon.
Kabit mo.
Hmm?
Kabit mo.
Hindi kabit mo yung spark plug cap. Okay, ito na. Sige, ganun. Malagapak. Malagapak. Parang iba yung belt niya. Ito mga sir, oh. Lupaypay. Try mo nga yung ano, pang one two five. Parang kung iba tong ano niya, belt niya. Masyadong angat na angat oh. Pang, pang ano yata ito eh. Pang P C X, gano'n. Ayan oh.
I-redondo mo nga konti. Pa, i-redondo mo nga para may pakita natin. Sige. Ah, yan mga sir. Pagpag.
Pag, pag,
Pagpag yung belt nito. Saka ito, masyado maluwag. Okay, ate, tanggalin mo itong belt. Palitan mo ng ibang belt. Pagpag to. Kaya siguro nahihirapan.
hindi, kunin mo mga twenty-two dun doon.
Kasi sumasabit dito. Yung belt sumasabit sa crankcase. Ito. Kaya siguro isa, isa yan sa nahihirapan. Kung mapapansin nyo rito.
Na.
Yan, dikit na yung belt niya sa ano, crankcase.
twenty-two. Kunin mo muna doon kay Lito, may twenty-two ganun.
Pagpag. Kaya try tayo ng ano, pang one two five kasi tingnan ko yung code nito, parang hindi siya pang one two five. Mukhang iba yata na ilagay. Okay, tanggalan natin yung belt niya. At uh, meron akong luma dito. Pang testing lang muna natin. Itong belt na to, ito yung pang one two five talaga siya. Haba. Haba. Kaya ito. Saka iba yung code niya. Papansin niyo ito, mas makapal. Makapal siya. Parang pang P C X yata to. Ito. Iba yung code niya. Sige, try mo muna yun. Iba yung belt kasi sabit dito. Oh. Papansin nyo dito. Oh. Sabit. Kaya siguro namamatay-matay itong motor. Kaya kapag uh, tinanggal mo yung pulley niya, ayun, nagiging matino. Pero pag nakakabit, ayun nga, doon na siya nagkakaroon ng problema. Hindi ito yung belt niya. Hindi ito yung pang one two five. Mapa version one, version two, version three, pare-pares lang yung belt nila. one two five, kahit si one fifty, pwede yung isalpak dito yan mga sir. Huwag lang yung pang ano, pang P C X.
Mga ganun.
May problema rin to. Yung bearing niya. Sige, mamaya na lang. At least madali lang yan. Para ma-check natin. Para maging kampante sila kasi sila sir. Yan, yan yung pang one two five talaga. Pagkukumpara natin mamaya. Panday natin. Balik muna natin. Ito yung naka-install dyan. Masyadong makapal. Tapos, mahaba. Sumasabit sa crankcase. Kaya pag umiikot yung makina, hirap na. Nagpalit ka ng belt dito?
Baka pinalitan ng belt.
Ito? Oh, hindi, hindi itong belt nito.
Boy, akin na yung pack, boy.
Nasa biyahe pa siguro.
Okay. Dito yung belt niya. Mahaba eh. Mamaya makikita mo naman din kung i-review mo yung video natin, makikita mo. Pagkukumpara natin, ito pang one two five talaga yan yung nakalagay dyan. Mahaba eh. Sumabit sa crankcase. Ito yung mga retaso ng belt ko. Sige. I-testing mo ngayon paanda rin. Ito, oh, ito. Maganda na yung andar niya ngayon. Tapos mapapansin niyo yung original na belt talaga. Ayan, hindi sabit. Ayan, hindi siya pagpag. Tapos patay mo, patay mo pre. Okay, gagalawin ko yung belt. Ito, tigas. Diba kanina, nung nakakabit to, talagang halos mapag sasalubong mo yung dalawa. Ito yung standard. Kaya ibig sabihin, problema lang nito, belt lang. Hindi ito yung ano, para sa kanya. Pang tansya ko to, to. Tong code na to, pang P C X to mga sir. Pang A D B, ganyan. one sixty or di kaya A D B one fifty. Baka yan yung nila nailagay. Ha? Tapos, isa pa yung tensioner pa. Hindi ito pwede itong ginagawa nilang ganito. Marami rin akong na-encounter nito. Kung gusto niyo talaga mas matibay, gamitin niyo pang C B R one fifty, two fifty, or Wave. Pare-pares lang yan. Ang basehan lang, ang basehan natin dyan, yung tibay. Sa version three kasi, sakit na nila yan. Yung tensioner. Okay, paandar mo ulit. Tapos yung spark plug pa. Medyo nagkaroon ng problema. Pansin natin. Ah, di ba? Hindi na siya hirap ngayon. Yan, wala siya problema. Push lang. Belt lang yung nakita natin problema kasi nga sumasabit. Ito, ito yung original niya talaga. May kunting lubog. Ayan. Layo na ng diferensya. Oh. Hindi na sumasabit sa crankcase. Goods. Kanina, hirap na hirap. Oh, ayan. Mali po yung sinasabi nilang ano, connecting rod bearing. Yung unang pinag, uh, paggawa nila. Connecting rod bearing daw. Kanina ko rin ito napapansin, kaso nga lang, kaya natatanong ko si sir kung nagpalit na ba dito. Sabi, hindi pa. Kaya kita ko kapal. Gumagamit lang ng mga kapal, A D B, P C X, yan yung mga mga kapal. Yan yung ano, yung problema.
Sige, palitan natin. Ha?
Full talaga yung kaniko.
Tensioner? Oh, wala pa eh. Baka bukas pa eh.
Yan lang muna.
Ayan lang muna gamitin niya.
Regular na lang.
Eh, lagay mo, ilagay mo yung takip. Yung tensioner mga sir, goods naman yon. Kaso nga lang, eh, siyempre hindi natin masabi kasi second hand nga yan. Kaysa naman itong ginawa nila dito. Hindi po ito pwede. Yan, hindi po ito pwede. Yung kakalangan mo siya ng ganito para may tulak ito, hindi po po pwede yan. Kalalabasan nito parang manual tensioner na. Masyadong tulak na tulak yung uh, chain guide natin doon. Siyempre, number one din yun sa isang uh, pigil yung makina. Tapos andyan na yung lalakas yung gas kasi nga pigil nga siya. Baka mamaya sa katagalan, masira yung chain guide. Yung chain guide lang mabasag, tatalbog yan. Pag tumalbog yung timing chain sa sprocket cam chain sa camshaft, magsasalubong yung piston, valvula, siyempre puputok yan. Maglo-loose compression, mas maraming madadamain. Ang dahil lang sa ano, sa ganyan. Tapos isa pang problema, yung maingay, yung torque drive. Pag ganito torque drive yan. Yan. Torque drive bearing yan. Pansin nyo kanina yung kanyang uh, kwan, yung kanyang ano, iba. I-try mo nga isang beses ulit para maipakita natin. Okay, try natin ulit mga sir. Ito yung belt na tinanggal natin dito. Try natin isang beses kung kaya niya paandarin. Tapos ibigay ko yung ano. Basta code ng ano, pang one two five ganito. Luma na kasi kaya hindi pansinin to. Ito, to, to. Eh, bago-bago tayo dito. Ito. Kahit si one fifty mga sir, pwede niyong gamitin dito sa one two five. Halos parehas yan. Kunting-kunting diferensya. Ang sa haba, parehas sila. Mas malaki ng konti yung, o di, mas malapad ng konti sa one fifty. Kunting-kunti lang naman. Eh, lagay natin yung ano ah, yung naka-install sa kanya, yung sinasabi kong kalampag na dikit dito sa crankcase. Para kung mapanood ni sir yung may-ari nito. Ayan, one, one week sa kasa to, one week. Hindi na troubleshoot, one week ito. Yan pala, problema lang, yung belt lang pala. Kaya yung sinasabi ni sir, na tuwing ibabalik nila yung panggilid, doon na siya nagkakaroon ng problema. Or ayaw na magtuloy-tuloy yung under niya. Dahil sumasabit yung belt, yung pulley, pinipigilan ng belt sa pagkadikit dito sa crankcase. Ay, testing natin isang beses mga sir. Para at least meron kayong ano, I D. Yan yung kanya. Testing muna natin.
Tigitis yung isang beses. Okay. Ayan o. Namamatay yung makina. Kasi sumasabit yung belt. Ayan o, dikit na dikit na yan. Ayan. Tapos, ayan, kapulog nawakan niya o. Ang lambot. Dumidikit dito. Ah, tignan mo sir, dito. Ayan, dikit yung belt sa crankcase dahil mahaba. Ngayon, na hinahatak na ano, hinahatak nito, pinipigilan niya yung pulley. Kaya ayaw magtuloy-tuloy. Pero kung pinirsa mo talagang ano, mapapa-start mo, kaso nga lang, to, may kayod siya. Oh. Kayod ng belt. Okay, belt lang, problema. Lagay mo na to. Ayan, yan. Gagamitin ni sir pansamantala para makauwi sila kasi wala akong available na stock ng ano, pang one two five na belt. At uh, mali po yung sinasabi nilang ano, connecting rod bearing, kasi kung connecting rod, connecting rod bearing yan, nung nakatanggal yung pulley, dapat maingay pa rin. Ito hindi eh. Hindi ka na mapagastos si sir. Kundi down makina nito. Kaya lagi kong ginagawa, check up muna, tingnan muna bago tayo ano, mag-final. Kasi hindi biro po yung ano, yung magagastos kung sakaling magpapalit ka ng sigunyal, gagastos ka ng dose, thirteen. Eh, malaking pera na yon. Tapos hindi pala sira. Okay, sige, sapak na. Kaya iba yung ano, naging ano, parang kayod ng belt kasi nga uh, kalampag. Kaya dapat ano, tignan nyo mabuti yung ilalagay nyong belt. Kung kwan sa ibang sa mga ibang Honda, hinihingian kayo ng O R C R kasi doon sila nagbabase kung ano yung unit niyo para yung sa pisang ibibigay nila ay uh, para doon sa motor nyo. Okay, tama sir, pinabalik na natin. Goods na. Yung tensioner, tinanggal ko yung mga sara kasi hindi pwede yan. At yun, binabalik na natin Kapulo yung panggilid. Goods na. Binigyan na rin natin si sir ng uh, belt. Pansamantala, wala kasi akong available. Pero yung binigyan kong belt, hindi naman po kaagad masisira yan. Kasi anong oras na, haba kasi ng pinila nila kanina. Eh, di ko rin pwede isingit agad. Kasi nga mayroong mga nakapila pa na maaga rin silang dumating. Kumbaga sa atin dito, first come first serve. Pero kung change lang ipapagawa mo, pwede natin isingit yan mga sir. Ayan, balik muna natin kasi tapos na tayo. Ayan, balik na natin yung kanyang uh, upuan. Okay, testing natin.
Ayun oh. Ayan, medyo na-stress yung mga ano natin dyan sa loob, kaya ida-diagnose natin. I-reset natin. Na-stress yung T P S saka yung ano, yung solenoid, pati E C U. Kaya obligado i-reset pa rin natin para mas maganda-ganda yung uh, andar ng makina. Kasi na-stress dun sa ano, sa belt. Ayan. Munti ka nang mababa yung makina dahil lang sa belt. Ayan, diagnose natin. Tapos ayan, meron isang error code C K P. Kumbaga siguro kaka-troubleshoot ng kaka-troubleshoot nila, meron silang mga hinugot-hugot, kaya nagkaroon siya ng ano, C K P. Okay, i-reset mo lang yan. Kasi umaandar naman yung motor, kaya hindi natin pwedeng pagbintangan. Kasi doon lang yun nagsimula. Dahil lang sa belt. Bago nga yung belt eh. Walang problema yung belt na nilagay niya eh. Yung ano, malaki, mahaba. Kaya napaka-importante after natin gawin yung motor, kailangan pa rin diagnose para ma zero zero natin or ma-reset natin ng mas maganda. At uh, hindi lumakas sa gas. Para maiwasan natin yung habang tumatakbo tayo namamatay yung makina kasi nga sa daming error naka-install sa E C U. <clears throat> Kaya kailangan pa rin natin ano. Ayan, no? One start lang siya. Hindi tulad kanina, kailangan ko pang ganunin kasi nga hindi ko naman din alam yung ano. Hanggang sa napansin na lang natin na mukhang may kakaibang tumutunog dun sa, sa panggilid niya. Okay, tulong natin. Medyo mababa ng konti. Kunting-kunti lang P H yan. Okay, okay na mga sir. Yan, gusto na gusto na, mga kauwi na. Ayan, sinakay pa sa Lalamove. Eh, rotis mo muna, patakboy mo muna. Ayan, munti ka nang ma-overhaul lang dahil lang sa maling belt.
Pero yung ano talaga.
Munti ka na. Galing pang kasa yan mga sir. Munti ka nang ma-overhaul. Yung nagdala kasi nito, tropa, dito na rin nagpapagawa. Ay nga. At uh, trusted mechanic niya raw yun doon. Kaso nga lang, hindi niya nakita yung belt. At ang senaryo, sinabing ano, sigunyal ang problema, connecting rod. Yung bearing daw ang problema, munti ka nang ma-overhaul.
Pero doon pa sa amin yan, ano lang yan,
Ayan, dito lang tatapos yung video natin mga sir. Thank you very much. Like and share na lang po. Pa-follow na lang din sa aking uh, Facebook page, Mike uh, Motovlog. Okay.